Wawa naman yan. Nantok na siya, ang tahimik. Gusto nang umuwi. Dito ko. Hindi siya kasi gaano nakakalaro dito sa tindahan. Hindi katulad pag sa bahay, malaya siya tumakbo. Kaya yan. Yung tindera namin inaantok. Nangate, nangate. Nangate yan, nangate. Nangate, nangate. <laughs> Ang tindera namin, oh. Uy! Ano yan? <laughs> Hoy! Nangate, nangate. <laughs> Mabad trip na yan. <laughs> Mabad trip na yan. Ang mabad trip. <laughs> Oh. Ah. Ah. <laughs> Kiss na lang, Nanay Bel. Wag na mangagat. Kiss na lang. Sorry. Sorry na po. Sorry na po, mahal na chiki. Sorry na. Ano to? Kiss na lang. <laughs> Huwag tayo matulis. <laughs>